So ayun mga ka-farmers, nakabili na tayo ng crayfish. Salamat kay Sir Kier ng Bayambang, Pangasinan. Personal niya pong dineliver dito. Ang bili ko po dito ay one thousand two hundred ng trio. So twenty minutes ko siyang inacclimate. So papakawalan na natin siya ngayon. So isang lalaki at dalawang babae. So um, at least makapagpahinga na rin sila. Ayan. Ayan. So ang lalaki na nila mga ka-farmers ang binigay sa atin. So nakakaya nga, ang layo ng pinanggalingan ni Sir. Personal pa niyang dineliver dito sa atin. So nag-meet up kami kanina sa bayan. Ayan. Ayan. Ito yung male. Ayan, gaano kalaki yan mga farmers, oh. Ayan. Tapos ito yung female natin. Ayan, oh. Ayan. Ayan, lalaki na nila. You know? Ayan. Tingnan yung mga ka-farmers ang lalaki, oh. So, nakawala na natin sila. twenty minutes natin silang inacclimate mga ka-farmers. Sana makapagparami tayo. First time natin mag-alaga. So, newbie pa lang tayo, beginner. Pero hopefully, sana. Marami naman mga tutorial sa YouTube na nag-aalaga, na nagbibigay naman ng mga libreng tutorial. So, doon na lang tayo kukuha. Sana makapagparami tayo. Para at least dagdag din sa ating kita. At siguro, possible pag makaparami tayo, pwede rin tayong magbigay sa mga kapwa nating uh, ka-farmers na pwedeng na gusto ring mag-umpisa sa pag-aalaga ng crayfish mga ka-farmers. So yung ilaw natin, pero sabi ni sir, kahit wag na raw pong ilawan kasi ang crayfish ay nocturnal, mas active sila sa gabi. At uh, crustaceans naman sila, or ibig sabihin, uh, freshwater lobster. Uh, freshwater lobster sila. So, ayun lang mga ka-farmers, salamat.